Good day, Pinoy Mommies! Pag-uusapan natin yung amoeba. Ano ba yung amoeba? Bakit nauulit yung amoeba? Paano iwasan? At ano ang gamot para sa amoeba? So, magsisimula na tayo. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Ano nga ba ang amoeba? Ang amoeba ay isang parasite at ang amoebiasis, yun yung sakit. So, ang nagka-cause nito ay parasite. Ang tawag sa parasite na ito ay Entamoeba histolytica. Kaya kapag nagpapastool exam kayo or fecalysis, ang makikita nyo dyan ay merong Entamoeba histolytica or Entamoeba lang. And then may makikita kang cyst or trophozoite. So yun po ay positive sa amoeba or amoeba, amoebiasis. So, ang parasite ay living organism. Tandaan nyo na meron tayong limang kingdom. Kingdom Animalia, tayo po yun, tsaka mga hayop. Kingdom Plantae, yun po yung mga plants and flowers and trees. At ang parasite or yung mga protozoan. So kasama dito ang amoeba, algae, and then mga fungi, yun, mga living organism din ang fungi. And yung last, bacteria. Pero meron pang isa, pang-anim na kingdom, ang virus. So yan pa yung pinakasikat actually na nagka-cause ng sakit. Pero ang pag-uusapan natin dito, yung amoeba lang. So ang pinaka-common na symptoms nito ay diarrhea. Usually, more than three times. Tapos, more than three days silang nagtatae. So kapag dalawang beses lang, within twenty-four hours, and one day or two days lang siya nagtatae, probably hindi yan amoeba. Baka meron ibang cause. So pwedeng may nakain lang, pwedeng viral infection, or pwedeng uh, ibang parasite. But dito sa amoebiasis, usually, nagda-diarrhea sila more than three times. Meron kasamang lagnat, no? Pwede. At yung iba, sumasakit talaga yung tiyan. Usually, ang taong may amoeba, sumasakit ang tiyan. And then, they can also cause bloody diarrhea. So, meron talagang blood. But, hindi lahat ng may bloody diarrhea ay caused by amoeba. So, meron din talagang iba't ibang cause ng bloody diarrhea. So, ang pang-confirm talaga ito ay stool exam. Napakadali po para ma-confirm na ito ay amoebiasis. Malala ang amoeba kapag talagang tumamlay yung bata, tapos hindi na dumedede, may kasamang lagnat, at dehydrated talaga siya. Kapag ganito, kailangan lang dalhin ang iyong baby sa emergency room para maswero po siya agad ma-hydrate. Ang talagang drug of choice for amoebiasis ay walang iba kundi anti-protozoan or or antiparasitic. So, hindi po antibiotics, hindi yan antiviral, kundi ang antiparasitic or anti-protozoan drug, which is yung metronidazole. Yan po yung pinaka-common. Pero meron pa kaming pwedeng i-prescribe. So, speaking of prescription, kailangan pong i- ireseta ito ng doktor dahil hindi siya pwedeng over-the-counter drugs. Kung papauwiin po kayo ng doktor, usually ang gamutan dito ay seven to ten days. But usually, uh, binibigay namin ten days para talagang siguradong mapatay yung itlog ng amoeba. So, bakit nga ba nauulit? Sinasabi nilang nagiging dormant lang yung amoeba, hindi talaga siya na namamatay sa loob ng katawan. Pero kapag tama yung uh, dosage, ten days naman yung gamutan, pwede naman talaga mamatay yung cyst or yung mas maganda yung trophozoite talaga, basta yung itlog ng amoeba, mamamatay naman yan. But yung mahirap patayin yung cyst, yun yung nagiging dormant. Yun yung matutulog lang siya dun sa katawan ng tao, and then kapag nag nagkaroon naman ng exposure, posibleng mabuhay na naman ang amoeba. Or, posible na namatay na yung amoeba talaga, and then yung bata is nakakain na naman ng contaminated food, contaminated water, doon nagkakaroon ulit ng amoeba yung pasyente. Kasi siya parang trangkaso or yung um, parang ibang virus na kapag nagkaroon na ng ganito ay hindi na magiging, uh, hindi na magkakaroon ng sakit like yung tigdas, ay uh, mga ibang um, viruses na nagkaroon na ako ng tigdas or nagkaroon na ako ng bulutong, hindi na ako magkakabulutong. So, iba po yan sa amoeba. So, basta't nakakain kayo ng contaminated na pagkain or maduming pagkain, tapos yung tubig ay contaminated with uh, amoeba, the possibility of having this disease is highly possible. Kasi saan ba nakukuha ang amoeba? Lalo na yung mga infant, dahil hindi naman, hindi pa naman kumakain yan ng madudumi. Paano sila nagkaka-amoeba? Lalo na yung mga breastfeeding. Bakit uh, nagtae lang siya, pinatest yung stool exam, nagkaroon na ng amoeba? Well, posible pa rin yan dun sa nainom niyang contaminated water from the bathroom. Kung naliligo si baby, baka may na-ingest siya na maduming tubig. Pwede rin pag uh, sterilize ng bote, baka hindi na sterilize ng maayos. Or yung dun sa kalaruan niya, baka may nasusubo si baby, di ba? Kapag six months na yan, madali na siya or uh, panay ang subo niya sa kamay, and then madumi pala ang nasusubo niya. Para naman sa mga toddler, yung kumakain sila ng maduming pagkain, lalo na yung street food, posible na makuha niya doon ang amoeba. Kaya tinatanong ko sa mga parents kung ano ba yung diet ni baby, ano ba yung usually kinakain niya, lalo na yung mga Yung mga nag-i-school na. So, careful na lang po kayo doon mga mommies. Dok, paano naman yung breastfeeding? Paano nila nakukuha? Eh, ang diet lang nila is breastfeeding. Actually, yun din yung pinagtatakan ko. Kasi posible na mali yung test. Pero may mga ibang babies, may mga ibang patient na kahit ipatest mo yung dumi nila, talagang positive siya sa amoeba. So probably, madumi yung dede, madumi yung nipple. Second, nakainom nga siya ng maruming water coming from pag naliligo si baby, baka madumi din yung tubig. So, kailangan ba, doc, distilled water yung ipaligo kay baby? Well, hindi naman, no? Masyado naman tayo magastos doon at masyado naman tayo maselan. So, i-make sure lang hindi iinumin ni baby yung tubig. At siguraduhin na malakas yung pangangatawan ni baby kasi yung mga nagkakaroon ng amoeba, usually mga uh, infant, yung mga elderly, yung mga yung mga immune system nila ay hindi pa ganun ka-develop. Kapag hindi ka na immunocompromised or malakas yung immune system mo, pwede mo namang malabanan ang amoeba. So, kahit nakainom ka ng contaminated water or naka-ingest ka ng contaminated food, as long as you're healthy, pwedeng malabanan ang amoeba. At, at, at actually, yung mga ibang sakit. So, ang goal talaga natin dito, aside from, um, aside from prevention na hindi dapat makakain ng madumi si baby or hindi makapag-ingest ng uh, contaminated water si baby, kailangan talagang maging healthy siya para kahit anong sakit ay malabanan niya. Especially, yung topic natin about amoeba. Dahil nga nakukuha ito sa contaminated food or water, kailangan siguraduhin na distilled yung water na ipapainom mo na kay baby, lalo na sa mga infant, sa mga one year old and below. Kapag naliligo, ganoon din, huwag uh, ipainom kay baby. Kapag nagtutoothbrush, distilled water na lang yung ipa-gargle nyo kay baby, mga toddler dyan. Siyempre, sa mga toys ni baby, kailangan lagi na-sterilize yan or nasa-sanitize. Punas-punasan, pwede kahit once a week, ilublob nyo yung mga laruan nila. And then, practice hand washing. At sa mga toddler naman, huwag nyo muna silang uh, pakainin ng mga street food, no? At lalo yung mga raw food. Sa raw, uh, yung mga raw food, pwede din nilang makuha yon, yung mga sashimi na alam ninyo, mga gulay. So, kailangan yung food preparation ninyo ay mahusay sa ganito. Last question, pwede bang may bakuna or mapurga yung bata para maiwasan ng amoeba? Well, wala pong purga or wala pong bakuna para dito. Ang tanging kailangan gawin ng uh, household member ay maging malinis sa katawan, maging malinis sa environment, maging malinis sa bahay, especially yung inyong food preparation at laging mag uh, hand wash. Paalam.